So, isang magandang magandang hapon mga kalagaslas. Tayo pupunta na ulit sa ating pangilawan upang tayo makahuli ng mauulam. Ayan ating mga gamit sa aking likuran. So, update pag nasa tubig na.
So, isang magandang gabi mga kalagaslas. Nandito na tayo sa spot natin sa Maugat. Ayan, mag-uumpisa ng mangilaw. Sana ay pala rin makahuli ng maganda-ganda ang mauulam. Ito mga kalagaslas, ewan ko ano isdain to. Ay, sala pa. Doon na banak, <laughs> hindi tinamaan.
Banak.
Oo. Sayang. Tinamaan kalagaslas, layo eh. Ayan. Sikip ng daan. Malabo pa rin ang tubig. Malabo na, may kapa pa. Ito mga kalagaslas, may talingan dito. Aba, hindi tumama ang pana ko, parang ito'y baluktot. Hindi, dalawang pana na, hindi na tama. Hala. Ay, bakit ganito itong pana na ito? Nakaingay naman ang asong iyon. Ito mga kalagaslas, sana tamain na ito at maliit, kahit maliit. Ah! Ay, wala na naman.
Tilapia?
Oo. Ala. Ay, ano nangyari din sa pana ko? Hindi na tama mga kalagaslas. Ala, ay bulok na tayong mamana. Ito mga kalagaslas, may tilapia rito.
Katulad dati na ang banak yung bibilis eh.
Ala, ay hindi na tama yung pana ko. Sala na naman.
Walang dulo.
Nawala. Laki eh. Nawala. Nawala sa paningin ko. Wala, hindi atin yan. Ayos natin. Ito mga kalagaslas, mayroon na naman dito.
Ay talaga, walo. <laughs> Walong pana na eh. Ano ba ito? Anong nangyari sa iyong pana ka? Aba, nakakawalong strike na ako.
Kulang na lang isubo ang dulo sa bunga.
Ay, nakakatuwa itong pana ko. <laughs> Nagkaganito ngayon. Ito mga kalagaslas, merong maliit-liit dito. Ay, sala. Tangina, bulok talaga. Ito meron din dito. Aba eh, hindi tumama. Ito, pana ito ah. Ayaw na naman tumama, Ray. <laughs> Nasaniban ito ng kunay. Masamang elemento ang aking pana. Dalawa yung pinana ko eh. Hindi malam tumama eh.
Tatlong daliri na rin.
Bibilis. Mga kalagaslas o alimangong maliit. Nandun na. Maliit. Mga kalagaslas. Higi pa yung alimango. Napapasyot lang sa sigpaw yung tilapia. Daming-dami, hindi tamain. Hindi ito mga kalagaslas, may king crab. Sana madali natin. Yan huli mga kalagaslas. King crab ito. Mga kalagaslas. Oh. Alimangong malaki. Ito mga kalagaslas, may alimango rito.
Pana ako. Ang laki oh, babae. Yung mga kalagaslas. Bulok ng ating pana mga kalagaslas. Wala na tayo masisda ngayon. Ito mga kalagaslas.
Alas kasi na, naanay tayo.
Natama na rin sa tilapia. Nakaisa na ako. Yan mga kalagaslas. Natanggal na ata ang sumpa.
Ano yan, nagtampo yan kanina. Sinabihan mo magagawa ang bago ay.
Kaya nga,
Hindi kahit paano.
12 ba naman sala? Nakakahiya yun eh. Ito mga kalagaslas, may isda rito. Yung dali. Malaki na ito. Ayan mga kalagaslas. Natama ng ating pana. Tayo makahuli ng pang-ulam, pamprito. Bibilis ang tilapia. Wala kagad eh. Tutukan ko pa lang eh. Wala na. Doon meron. Malaki-laki yun. Sana inabot. Yun, tinamaan. Yung laki oh. Dali mga kalagaslas. Natama na ang pana. Kakaapat na. Ay nako, dami sinablayan kanina.
Ito mga kalagaslas. Ay, naroon na. Ay. Tinamaan mga kalagaslas. Ang likot eh. Medyo malaki-laki to. Jumbo. Kadali na ako na isang malaki-laki, Ray. Ayos. May masasabaw tayong isda pag uwi. O mapiprito.
Sasabawan namin.
Meron na. So mga kalagaslas, alimango naman hunting natin. Wala na madaling tilapia. Madalang pang isda ngayon. Huntingin naman natin alimango dito. Malabo, kahit malabo ang tubig. Baka sakali makachamba tayo. Yung mga kalagaslas, alimango maliit lang. Yan, wala na. Nasa sigpaw na kalagaslas. Yan o. Maliliit ang labas. Wala tayong madaan ng malaki ah. Yun mga kalagaslas. Bilis. Huli. <laughs> Sipaw ka. Maliliit ang alimango.
Pinahuli ka?
Liit.
Ilan?
Tatlo tayo.
Kaapat laang. Liliit nga.
Ha, liit.
Yun. Nasa ilalim. Huli yan mga kalagaslas. Oh.
Oh.
Ah, doon pa tayo doon mga kabawi sa kabila.
Tandaan.
Yan. Maliliit lang ang kalimango ngayon, kalagaslas. Ito mga kalagaslas, may malaking king crab. Halimaw ito. Huli mo. Talaga super laki nito. Sobrang laki mga kalagaslas. King crab talaga to. Sobrang laki. Jackpot mga kalagaslas. Suka lang dito. Hindi tayo makalabas kaagad.
So mga kalagaslas, tayo ay magagayak na ulit pa uwi. Mayroon naman tayong maiuuwing pangulam kahit papaano. Yahas. Gihibas na, no? So mga kalagaslas, update pag nasa bahay na. Makikita ang huli.
So magandang gabi mga kalagaslas. Ito, kauwi lang natin ng bahay. Ito ang ating huli, oh. Makikita ko lahat ang ating huli ngayon. Ayan. Dito tayo sa ating mahiwagang banyera. Ayan, may ilang piraso tayong isda. Tapos limango. Ay, sinipit na. Yan ang huli natin mga kalagaslas. Champion tayo ngayon. May isa tayong malaking malaki. Ayan. So mga kalagaslas, thank you for watching.